Sa katahimikan ng gabi, kapag ang lahat ay tila nagpapahinga na, may isang paanyayang hindi kailanman nagsasara ang paanyayang lumapit sa Diyos. Sa Kanya, walang pagtanggi. Sa Kanya, walang kahihiyan. At sa Kanya, walang pagkabigo. Marahil ngayong gabi, ikaw ay pagod. Baka sa iyong puso ang bigat ng araw, mga tanong na walang kasagutan, at mga pangarap na tila nawawala na ng pag-asa. Ngunit narito ang Diyos, tahimik man ngunit buhay na buhay naghihintay, nakikinig, at handang tumanggap. Sama-sama tayong manalangin. Isuko ang lahat sa Kanya. At hayaan nating ang gabing ito ay maging gabi ng kapayapaan, gabi ng paglapit, at gabi ng muling pagtitiwala sa Diyos na hindi kailanman bibigo. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng gabing ito, kami po ay lumalapit sa iyo. Bitbit namin ang aming buong puso, pagod, sugatan at puno ng mga tanong. Lumalapit kami sa iyo hindi dahil kami ay karapat-dapat, kundi dahil Ikaw ay Diyos na tapat, mahabagin, at handang tumanggap. Maraming beses na po kaming nabigo. Nabigo sa aming sarili, nabigo sa kapwa, nabigo sa mga plano namin. At minsan, Panginoon, napanghihinaan kami ng loob. Parang nawawala ang direksyon, parang ang lahat ng ginagawa namin ay hindi sapat. Ngunit na ngayon, sa iyong paanyaya, kami ay muling lumalapit. Buong pagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyong trono ng grasya. Ikaw ang Diyos na hindi tumatalikod sa mga lumalapit sa iyo. Ikaw ang Diyos na may bukas na bisig sa mga umiiyak, humihingi ng tulong, at naghahanap ng pag-asa. Salamat po, O Diyos, dahil sa iyo. Ang lumalapit ay hindi kailanman mapapahiya. Panginoon, hawak mo ang aming mga luha. Alam mo ang mga bagay na hindi namin masabi kahit kanino. Naririnig mo ang mga dasal na inuusal lamang ng aming puso. Kaya ngayong gabi, O Diyos, inilalagay namin sa iyong harapan ang lahat ng aming dinadala. Itinataas po namin sa iyo ang aming mga kabiguan. Mga pangarap na tila hindi natupad, mga pintong hindi nagbukas, mga panahong kami ay nabigo, kahit ibinigay na namin ang lahat. Itinataas namin ang aming mga sugat sa damdamin, mga salitang nakasakit, mga ugnayang nasira, mga alaala ng kahapon na patuloy na bumabagabag sa amin.
Panginoon, pagalingin mo kami. Pawiin mo ang hapdi. Palitan mo ng kapayapaan ang sakit. At ipaalala mo po sa amin na habang kami lumalapit sa iyo, Ikaw ay laging handang yumakap, umunawa at umalalay. Patawarin mo kami sa mga sandaling kami lumayo. Sa mga oras na pinili naming umasa sa aming sariling kakayanan. Ngayon, itinatama namin ang aming landas. Iniaalay namin sa iyo ang aming buhay, ang aming puso, ang aming tiwala. Dahil alam naming kung kami lalapit sa iyo, hindi mo kami bibiguin. Ikaw ang Diyos na sumasagot sa panalangin. Ikaw ang Diyos na lumikha ng langit at lupa, ngunit nagagawang makinig sa munting boses ng isang pagod na kaluluwa. Napakadakila mo, Panginoon, ngunit napakalapit mo rin. Ngayong gabi, O Diyos, balutin mo kami ng kapayapaan. Ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Hipuin mo ang aming puso. Pawiin mo ang takot. Palitan mo ng pananampalataya ang aming pangamba. Palitan mo ng katiyakan ang aming mga duda. Tulungan mo po kaming magtiwala sa iyong panahon, na kahit hindi pa namin nakikita ang sagot, naniniwala kaming ikaw ay kumikilos. Ikaw ay tapat. At sa iyong paraan, sa iyong tamang oras, ipapakita mo sa amin na ang aming paglapit sa iyo ay hindi nasayang, na ang aming pagtitiwala sa iyo ay may gantimpala. Panginoon, itinataas namin ang aming pamilya. Pagpalain mo po ang bawat isa. Kung may kaguluhan, ibalik mo ang kapayapaan. Kung may sakit, idampi mo ang iyong mapagpalang kamay. Kung may pagkukulang, ikaw ang magbigay. Kung may pagkalito, ikaw ang magbigay ng direksyon. At sa gabing ito, habang kami nagpapahinga, naway maging panatag ang aming puso. Dahil alam namin, kapag lumapit kami sa iyo, kami ay ligtas, kami ay mahal, at kami ay hindi mo bibiguin. Salamat po, Panginoon. Salamat sa iyong katapatan. Salamat sa iyong pag-ibig na walang hanggan. Salamat sa gabing ito ng pananalangin at paglapit sa iyo. O aming Amang nasa langit, Diyos na tapat, sa tahimik na gabing ito, kami ay lumalapit sa iyong presensya. Bitbit ang aming buong pagkatao, ang aming saya at lungkot, ang aming tagumpay at kabiguan, ang aming lakas at ang aming kahinaan. Walang lihim na maitatago sa iyo, Panginoon.
Kilala mo ang bawat pintig ng aming puso, bawat buntong hininga sa katahimikan ng gabi. At na ngayon sa iyong harapan, kami ay muling kumakatok, humihiling at nagtitiwala. Maraming pagkakataon, O Diyos, kami ay nabigo sa buhay, nabigo sa sarili, nabigo sa kapwa. At minsan, natatakot kaming lumapit sa iyo dahil sa bigat ng aming kasalanan at kahihiyan. Ngunit ngayong gabi, ipinapaalala mo sa amin, kung lalapit kami sa iyo, hindi mo kami bibiguin. Hindi mo kami tatanggihan. Hindi mo kami pababayaan. Ikaw ang Diyos na laging handang tumanggap. Ikaw ang Ama na bukas ang bisig para sa anak na nagbabalik. Ikaw ang tagapagligtas na handang magpatawad, umunawa, at muling magtayo ng pusong wasak at durog. Panginoon, lumalapit kami sa iyo ngayon, hindi bilang perpektong mga anak, kundi bilang mga taong pagod, sugatan, at nangangailangan ng iyong awa at habag. Patawarin mo po kami sa aming mga pagkakasala. Linisin mo ang aming mga puso. Tanggalin mo ang mga alalahanin na nagpapabigat sa aming loob. Pawiin mo ang aming mga takot. At sa halip, punuin mo po kami ng kapayapaan na nagmumula sa iyo. Ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang aming mga pangarap, ang aming mga desisyong kailangang gawin, ang mga bagay na hindi namin kontrolado. Alam namin kapag ikaw ang aming nilapitan, ikaw rin ang magbubukas ng tamang daan, ikaw ang magbibigay ng karunungan, at ikaw ang magbabalot ng aming landas ng biyaya at gabay. O Diyos, salamat po. Salamat sa pangakong kailanmay hindi mo kami bibiguin. Salamat na hindi mo kami sinusukat base sa aming nakaraan, kundi sa lalim ng aming pananalig at pagtitiwala sa iyo. Ngayong gabi, habang kami ay nagpapahinga, naway ang iyong tinig ang aming marinig, tinig ng pag-asa, ng pag-ibig, ng katiyakang may Diyos kaming malalapitan sa lahat ng panahon. Gabayan mo po ang aming mga mahal sa buhay. Pagpalain mo ang aming pamilya, hipuin mo ang mga may sakit, aliwin mo ang mga nalulumbay, paginhawain mo ang mga problemado.
At bigyan mo ng liwanag ang mga naliligaw ng landas. Pagpalain mo rin kami ng panatag na pagtulog, na sa paggising namin bukas, bitbit namin ang panibagong lakas at ang panibagong pag-asa na Ikaw, O Diyos, ay laging nariyan, handang sumama, handang makinig, at kailanmay hindi magbibigo. Salamat sa iyong dakilang pagmamahal. Salamat sa pagbibigay ng panibagong pagkakataon. Salamat sa gabing ito ng kapahingahan at paglapit sa iyo. Ang lahat ng ito ay itinataas namin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, na siyang daan patungo sa Ama, ang aming tagapagligtas at kapayapaan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.